Kailan mo naman uunahin ang sarili mo? Marami sa atin ang nakakaramdam ng matinding pagod, hindi lang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa emosyonal at mental. Laging inuuna ang obligasyon, ang responsibilidad, ang pangangailangan ng iba hanggang sa unti-unting nauubos na siya. Pero kailan mo naman uunahin ang sarili mo? Sa buhay, tinuturuan tayo na maging masinop, maging maalalahanin, at maging responsable, lalo na sa ating pamilya. Pero minsan, sa sobrang pag-aalaga natin sa iba, nakakalimutan nating alagaan ang ating sarili. Yung tipong puro maintenance na lang para sa sakit ng katawan, pero paano naman yung sakit ng iyong kalooban? Paano yung maintenance para sa iyong sariling kaligayahan? Gustong-gusto ko nang maranasan na ako naman, sarili ko naman, ang gusto kong unahin. Ilang beses mo na ba itong sinabi sa sarili mo? Ilang beses mo na bang gustong pumili ng bagay na para sa iyo pero hindi mo magawa dahil takot ka na may ibang maapektuhan? Hindi masamang magbigay at magsakripisyo. Pero kung patuloy mong isinasantabi ang sarili mong pangarap at kaligayahan, darating ang oras na mauubusan ka na. Kaya ang tanong, hanggang kailan ka magsasakripisyo para sa iba bago mo piliin ang sarili mo? Hindi mo kailangang hintayin ang oras na sobrang pagod ka na bago mo matutunang alagaan naman ang sarili mo. Hindi mo kailangang hintayin ang punto na halos wala ka nang maibigay bago mo simulang bigyan ng halaga ang sarili mo pangangailangan. Hindi mo kailangang maramdaman na parang nakukulong ka na sa obligasyon bago mo maisip na may karapatan ka ring lumaya at lumigaya. Baka naman panahon na para ikaw naman. Ikaw, relate ka ba sa ganitong sitwasyon? Kailan mo ba gustong unahin ang sarili mo?
Hugot Radio.